nine yung aking flight, guys. Hi guys! So welcome back sa aking YouTube channel. So, nandito ako ngayon sa labas. Sa labas ng ano namin, uh, bahay. Kasi maingay doon, nanonood yung pamangkin ko ng T V. So I decided na dito na lang ako mag, uh, record ng video sa labas. So ngayon guys, for today's video, isi-share ko sa inyo yung update nga ng aking flight. Kasi di ba yung, kung, kung napanood niyo yung mga uh, nakaraan kong mga video, uh, sinabi ko nga na magpa-flight na ako soon, di ba? So ayun nga, um, tinawag, tumawag na guys sa akin kanina yung agency at sinabi nga na sa September, September nine, it's a Tuesday. So sabi mag-prepare na ako. So sabi ko ready naman na ako. So kailangan guys bago mag-flight, <clears throat> uh, magre-report muna ako doon sa uh, Lunes, September eight para mag-P T. Kasi yun yung kailangan guys, bago mag-flight, mag-P T muna. Para syempre, sure kung buntis ka ba o hindi. So ayun. So yun nga guys, so kailangan ko mag-report sa Monday, September eight, at kailangan ko daw magdala ng three hundred fifty. So sobrang mahal nga siya guys, kasi 'di ba pag tayo lang naman yung nag-fifty, nag-P T, um, pag bibilhin mo yun sa mga pharmacy, ano lang yun eh, nasa, nasa ano lang yun, fifty pesos. Yung, di ba, yung sa P T, pero sa agency, ang mahal. Ang dami nga nagrereklamo sa amin guys na ang mahal nga ng P T. three fifty daw, and then, tapos magdala daw ako ng uh, another one fifty para sa SIM, sa SIM card na i-register ko na yun. Kasi kailangan yun, di ba? So yun, yun lang naman yung sinabi sa akin. So sa tinanong ako kung malayo daw ba ako or dito lang ba ako sa Maynila. So sinabi ko dito lang naman ako sa Taguig. So sabi niya okay. And then mag-ready na daw ako at yun na nga. <laughs> Flight ko na guys sa September nine. So yun nga, sobrang excited at ready naman na ako. All, all ano na. So di ba naggupit na ako ng hair. Tapos, syempre, yung mga kuko natin, yun, maglilinis ako, ginupitan ko na rin. At, ayun, matagal na nakaredy yung aking maleta, yung aking backpack, and aking shoulder bag. So, yun. Yun lang naman, guys, for today's video na isi-share ko sa inyo para at least, di ba, uh, alam nyo din kung anong i-prepare nyo pa at kailangan pang bayaran bago mag-flight. So, yun nga ang sabi sa akin, di ba, last time na uh, ten K lang yung balance ko. So, uh, yun nga, ten K. Tapos yun pagbayad ko, tapos yung sa medical, pero Yun nga, hindi ko alam na kailangan pa pala yun. May additional pa pala tayo na yun sa P T at saka yung sa same, sa SIM card. So, yun. Yun lang naman guys. Tapos, uh, all set na. O, di ba? Ah, tapos na lahat. At magpa-flight na tayo. So, ayun guys. Thank you so much. Sana uh, may natutunan kayo sa video ko. I-share ko lang naman ngayon to. Ngayong araw. Ah, yun. At update ko ulit kayo sa Monday at saka sa pag-flight ko na guys. Ayan. Mag-vlog-vlog na naman tayo. Mag-video ako para may i-upload ako at maka, uh, makatulong ako sa inyo sa mga pagpaprocess sa pag-a-apply sa bansang Hong Kong. Ayan, thank you so much. Maraming maraming salamat sa panonood guys. Always. At syempre, huwag niyo kalimutang mag-subscribe naman dyan guys para naman uh, madagdagan yung subscribers ko. Ayan, thank you so much. Hindi naman ako nagmamadali dito. Uh, ini-enjoy ko lang yung pagbablog-vlog. At syempre, sabi nga nila, di ba, pag may tinanim, someday may aanihin ka, di ba? So, hindi naman ako nagmamadali, pero I know and alam ko na someday after two years, alam kong uh, magbubunga din yung lahat ng pinaghihirapan ko sa pag-vlog-vlog, di ba? So, yun guys. Maraming maraming salamat. God bless sa atin lahat.